Hello, Pak! This is Susan Pagoda at sobrang masaya ako ngayon dahil may nagpadala ng bagahe. Ayan, ang bigat! At magpasalamat tayo sa ating follower noon pa. Follower ko na siya. Ayan, maraming maraming salamat from Shizuoka. Ayan, mga damit daw ito para kay Sheila. Ayan, thank you so much, Madam Lilane Terada. Maraming maraming salamat po sa pagpadala ng mga outfit. Oh my God. So, isa-isahin nating buksan ang mga ano. Actually, hindi ko pa talaga siya binuksan. Gusto ko siya mag, mag-unboxing dahil eto nga, yung suso ko. <laughs> First padala ito para kay Sheila, para ma maraming damit si Sheila kasi nga sabi, mga pamparty daw ito. Kita nyo, Tokyo. O, di ba? Basta, ay, oh. Tingnan nyo, di ba? May Tokyo talaga yan, Day. So, buksan na natin, girl. Ay, dito na lang siya, Day. Para makita nyo ang mga laman. Oh my God! Excited ako kasi sabi, mga damit daw ito para kay Sheila at para daw sa akin. Bigat eh. Ay, my God! Oh my God. O, isa-isahin natin, dahil pak! Oh my God! This is so perfect. Oh my God, Sheila. Bagay ito sa'yo. Look. Oh, Sheila for you. Ayan, this. Ay, black pack. Ay, kabog. Oh. Pack. Oh, kabog. Perfect. Ay, oh my God. Ay, kasya to sa'yo, Sheila. Sa akin pala. <laughs> Ang suso ko. Oh, pak kabogera. Ay, my God. Thank you so much, madam. Oh, pang Pasko. Pag ano. Ay, hindi to pwede sa Pilipinas, Sheila. Mainit ito. Dito lang to siya sa Japan. Ayan, pak. Perfect. May ganito akong tela. Oh, kabog. Saan ka? Ay, <laughs> bagay ito sa akin. Oh my God, ang rami naman ito. Grabe. Perfect na perfect. Diyos ko, thank you so much, madam. Sabi kasi niya, nag-P M siya. Miko, <laughs> marami, Susan, marami akong mga damit na ano daw, hindi na daw niya ginagamit. Oo, sabi niya, sige, padala ko sa'yo. Sabi ko, go, bet ko yan. Kaya ayan, nagpadala siya. Grabe, ang rami. Diyos ko, girl, pack mo. Kabog. Ay, ay, ito kabog. Ay, ay, ay. Ay, pack. Ay, may damit na si Sheila. Ay, pack. Pack, kabugera. <gasps> Oh my God, perfect. Ang raming damit, girl. Ay, marami itong masusuot. Perfect. Mm. <laughs> Ay, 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 ay. Pak pang party. May yellow. Oh, mga dilaw. <laughs> Charot lang. <laughs> Oh my God! Grabe, te! Slim naman ito. Sobrang rami, te. Nakakaloka. Thank you so much, Madam Lilene. Oh my God. Aray. Mm, pak blue. Oh, gusto mo ng blue? Kabog. Oh, pak may ganito. Ay, perfect to. Oh. Pak kabog. <laughs> Marami namang magaganda. Oh my God, maraming maraming salamat, Diyos ko. Mm. Ay, grabe, ti. Nalulokan ako, ti. Aray. Mm. Ayan, ti. <laughs> Tingnan. Tingnan. Ay, ito, ito, ito. Bet ko to. Ay, pak. Lang raming magaganda, ti. Pang-aura talaga, ti. Pak, oh. Kabog, ti. <laughs> Susuko, ti. <laughs> Oh my God. Sobra, sobrang rami talaga. As in, hindi ko pa nabuksan, day. Ang rami talaga niya, girl. Itong pink. Ay, ito eh, pang panalo to, oh. Ay, ang ganda. Oh my God. Oh my <laughs> God. Perfect pang umise. Oh my God. Sobrang ganda ng mga outfit. Pakabog. Uy, Diyos ko Lord. Naloka ako sa mga ganda ng mga outfit, day. Ay, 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 ay. Ito bet ko to. <laughs> Kaganda, te. Ay, ito panalo to. Panalo to siya. Sobrang perfect. Oh my God. Ang rami, te. Ay, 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 this. I like this. Ano to? Ang rami ko mang... <gasps> Ang raming maisuot ni Sheila nito, te. Ano to? Parang ganda naman ito. Wait. Paano ba to? Ay.
Ano to siya, te? Ganyan. Ah! Ano siya? Ganyan siya, te. Pak, kabog. Ay, may mga ganyan siya. Ay, panalo to, te. <laughs> Bet ko to siya, te. Ay, may ganyan-ganyan siya, te. Oh my God, te. Uy, madam, maraming maraming salamat talaga, madam. Diyos ko. Maraming damit si Sheila na pang sosyalan. Ayan. Mm. Pakabog. O M G. Ang rami. Ang rami, te. My God. Hindi ko pa na ano yung iba, day. Ay. Eh, ito, cutie-cutie lang siya. Oh, Diyos ko, ang tutoy ko yung lumabas na rin. Ay, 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 bet ko to. Kabog ito. Pak, oh. Bet ko to die. Pak, kabog, kabog. Ay, Nina, Nina. Oh my God, ang rami talaga, ti. Sobra, te. Grabe. Rami yung damit. Ay, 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 perfect ito, oh. Oh, diba? Oh my God, maraming maraming salamat. Madam Lilane Terada, thank you so much, from Shizuoka siya. Actually, malapit lang siya sa work ko before. Thank you, thank you so much, madam. Marami na tayong ipasusuot kay Sheila. Perfect na perfect ito, oh. Kaso tumaba na ako. Pak! Sa cleavage. <laughs> Oh my God. Thank you, thank you so much talaga, madam. Maraming maraming salamat. At magagamit natin ito. Oh, pak. Ayan, sa lahat ng mga hindi nyo na ginagamit dyan, go ipadala nyo sa akin. <laughs> At ipadala natin kay Sheila. Ayan, maraming maraming salamat, madam. Abangan nyo ito sa ating mga episodes. Thank you so much. God bless everyone. Bye!